Kai Sotto ng Gilas laban dito kay Goga Bitadze ng Georgia sa Olympic Qualifying Tournament. Magkakaalaman Kai Sotto kaya na bang higitan ang isang active na backup big sa NBA. Isa nga rin sa inaabangan ang magandang match-up ni Kai Sotto at Goga Bitadze ng Georgia. Maliban sa Kristaps Kai Sotto match-up, hindi nga rin gaanong ginagamit itong si Goga sa NBA ng Orlando Magic at isang backup big nga rin ang role nito. Sa play naman ay nakita natin na parang Kai Sotto lang si Goga nagkakaroon ng magandang opensa sa dunk kapag maganda ang pwesto sa ilalim. Nakikita natin na magiging parehasan ang matchup ni Kai Sotto at Goga Bitadze dahil na rin sa mas bumigat si Kai Sotto at may nakalaban na rin siya sa Japan B1 B-League na halos kaparehas ni Goga. 6'11 itong si Goga at 7'3 naman itong si Kai Sotto, kaya naman sa height ay lamang ng konti itong si Kai, pero nakita rin natin na may 7'1 ang team ng Georgia sa FIBA World Cup at ito ay si Giorgi Shermadini na pwede nilang itapat dito kay Kai Sotto at maglalaro sa forward itong si Goga Bitadze. Halos kasing edad lamang ni Junmar itong si Giorgi Shermadini, kaya naman asahan natin na maglalaro ito sa Olympic qualifiers. Naglalaro sa isang liga sa Spain si Shermadini at marami nga rin itong nahakot na parangal sa larangan ng basketball kagaya na lamang ng two-time EuroLeague champion, two-time FIBA Intercontinental Cup champion at marami pang iba. Nakaranas na rin si Kai Sotto ng high-level competition sa Japan B1 B-League at nagkaroon pa nga ito ng mga double-double na stats ng magkakasunod at kailangan na gawin ito ni Kai Sotto sa Olympic qualifiers laban sa mga NBA players na kanyang makakamatch up, at kung napatunayan nga niya na kaya niyang tapatan ang mga NBA players sa kanilang match-up ay tataas pa ang pag-asa nitong makakuha ng NBA contract dahil makikita nila na kaya pala ni Kai na tapatan o mas mabuti kung mahigitan niya ang mga NBA backup big sa Olympic qualifiers. Solid nga lang ang lahat ng mga players ng Georgia maging ng Latvia at kailangan rin na lahat ng players ng Gilas ay maging solid rin ang laro, hindi lamang si Kai Sotto pagdating sa Olympic qualifiers, nang sa ganun ay balanse ang laro ng Gilas at magtutulungan ang mga ito para sa high level competitive na basketball at makuha nila ang panalo. Kung sa lineup ay palag ang Gilas at ang tanong na lamang ay kung maging 100% ba ang lahat ng players ng Gilas at walang iniindang mga injury ang mga ito, nang sa ganun ay magamit talaga natin ang best lineup na meron tayo dahil sayang rin ang pagkakataon na makagawa ng isang history ang Gilas sa larangan ng basketball at sa FIBA naman ngayon. Kung titignan natin ay lamang talaga ang kalaban, nadidihado ang Gilas sa prediction, pero iba rin ang composure o kabuuan ng Gilas ngayon, pwedeng manggulat sa mga mabibigat na team sa FIBA. Nasa proseso na nga ang naturalization ni Bennie Boatwright sa Senado at mukhang papasa ito kaagad at aabot para sa Olympic qualifying tournament. Ang height ni Bennie Boatwright ay nasa 6'10", kayang maglaro sa 3-4 at 5 position. Maganda rin ang kanyang shooting sa 3-point area at tatangkad pa ngayon ang Gilas team. Mukhang Justin Brownlee at Bennie Boatwright ang pagpipilian ngayon ng Gilas para sa naturalized player na kanilang gagamitin sa Olympic qualifying tournament.
Maganda rin ito dahil kakailanganin natin ang size ng dalawang players na ito, dagdag tulong sa ilalim kapag nasa labas si Kai at binabantayan ang mga bigs na maganda ang shooting sa 3-point area kagaya ni na Kristaps at iba pang NBA players na kanilang makakalaban sa Olympic qualifying tournament na naglalaro sa sentro. Makikita natin ang kalagayan ni Kai Sotto pagpasok ng Olympic qualifying tournament at pwedeng magpasilip ito ng kanyang kondisyon sa kanilang last two games sa Japan B1 B-League. Mahalaga rin ang latest performance ni Kai Sotto dahil ito ang titignan ng karamihan bilang basehan ng kanyang kondisyon. Maging ang mga players at import ng Kawasaki Brave Thunders ay hindi nga rin sumusuko. Gusto nilang ma-impress ang kanilang mga fans at bigyan ng sagot ang suporta na kanilang ibinibigay sa kanilang team at ganun rin naman ang team ng Yokohama. Lalaban sila hanggang sa huli para sa kanilang mga fans na hindi nagsasawang sumuporta sa kanila. Nasa kalakasan si Kai kapag nasa Gilas ito at mahalaga na maganda ang kondisyon niya kapag naglaro na ito sa Olympic qualifiers. Kagaya na rin ng ibang atleta kagaya ng boxing at iba pang sports ay sobrang halaga ng kondisyon dahil malaki ang epekto nito sa performance ng isang player. Kapag nasa magandang kondisyon ang player, mailalabas niya ang kanyang magandang laro, pero kapag hindi naman at kulang sa energy ay asahan natin ang malamyang performance. Kaya sobrang halaga ng trabaho at responsibilidad ng strength and conditioning coach ni Kai Sotto dahil siya ang didisiplina dito kay Kai para mapalakas pa nga niya ang kanyang katawan at mapanatili na nasa 100% palagi sa kada laro ang lakas ni Kai Sotto.